Hello mga kagusok, no, nakita man ko sa nag sa tindahan, no. Ah, John John, salamat sa iyong libre, no. Kay gumikan sadyo pa sa oras, nakakaon gud ko pagsadyo, no. Yan mga kagusok, ako no, paborito na ako na pagkaon sa ila baligya, no. Kung ganahan ka mga on diri sa Navarro, tapad sa E Y, jaon sa kilid sa E Y mga kagusok sa Navarro, ang ilalamian na pagkaon bisan kilid-kilid ra na mga kagusok, grabe kusog gihapon mamalit sa ila mga customer, mga estudyante mga kagusok. Kay gumikan mga kagusok, kay barato ra man pagkaon mga kagusok. Kana kagusok, grabe kana na pwesto ng mga kagusok sa Navarro. Makita ninyo sa Dayan mga kagusok. Yan mga kagusok. Na. Kay kay busy pa mas dyan dyan sa ako. Sige na follow mo na. Yan mga ako idol. Oh. Yan. Shout out mga idol. Yan mga kagusok, no. Kita ninyo sa Navarro na sa kilid. Ah, kalami nga jud na mga kagusok, no. Ah, kung samot na nabukog ang ila bukog na mga kagusok, makita ra sa adlaw ng Lunes, Miyerkules, Biyernes mga kagusok, no. Barato ra na mga kagusok ang ila bukog nila na sa baka mga kagusok, kay katambok amok mga buk amok mga unod og uh, ugat. Jaro sa mga eighty pesos mga kagusok, no. Kung ginagmay na bukog, jaro sa forty pesos mga kagusok. Yan mga kagusok, tilawig mga kagusok, adto ang mga kagusok, grabe. Basta ang bukog ninyo gusto, makita ninyo Lunes, Miyerkules, Biyernes sa mga kagusok, no. Naila mo, naila mga sabaw na lagmi mga sabaw, mga baka, basoy, diyan di mga kagusok, dinuguan nila mga kagusok. Ang ila dinuguan mga kagusok, dili ra ba dugo, dili ra ba unod sa baboy, baka na kagusok, taghimo og dinuguan mga kagusok. I-try ninyo mga kagusok, laag mo sa Navarro mga kagusok, tapad sa E Y sa Navarro sa right side mga kagusok, makita nato, no. Yan makaon nay kalami. Hmm, kita ninyo mga kagusok, oh. Grabe. Samot na paso ang sabaw. Nah. Yan mga kagusok ko, yan mga kagusok, grabe kayami kayo na mga kagusok. Grabe na unod. Barato pa. Lamian pa mga kagusok, no. Adto na mga kagusok, adto na paglangan. Tilawi na sa Navarro mga kagusok. Way pangayan na mga kagusok, ang ila diya pangayan.